Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman ako tutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa McDonald, mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrumbrum, pasok tayo. Let's go. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum Brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum, yatin na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tutulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum, yatin na natin to. Let's go!
Ah, nandun sa tatay, mga kabrumbrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrumbrum. Let's go, mga kabrumbrum, ibigay natin pagkain kay tatay. Let's go.